2.3 na milyong magsasaka tatanggap ng 5,000 pesos cash assistance mula sa buwis ng imported rice. Narito ang NEWSCOOP ni Angelo Baino.
Aabot sa 2.3 million na magsasaka ang tatanggap ng tig 5,000 pesos na ayuda mula sa mga nakolektang taripa o buwis sa imported na bigas noong 2022 na 12.7 billion pesos. Ito'y matapos aprobahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang paglabas ng 12.7 billion pesos na pondo para sa Rice Farmers Financial Assistance Program. Matatandaan ay binasura ni Pangulong Marcos Jr. ang panukala ng kanyang economic team na babaan ang buwis sa imported na bigas bilang pagpabor sa mga Pilipinong magsasaka. Ayon sa Pangulo, ang cash assistance gamit ang buwis sa imported na bigas ay gagamitin para matulungan ang mga maliliit na magsasaka na mapataas ang produksyon ng palay. Dagdag pa ng Pangulo, makakatulong din ito para mapanatili ang produksyon at kanilang productivity kahit pa mayroong El Nino. Nakasaad sa programa na nasa 2.3 million na magsasaka ng palay na nakarehistro sa Registry System for Basic Sectors in Agriculture ang mabibigyan ng ayuda. Kabilang sa mga makakatanggap ng ayuda ang mga Farm Cooperatives Associations, Irrigators Associations, Agrarian Reform Beneficiaries Organizations, Small Water Impounding Systems Associations at iba pang farm groups. Bukod pa dito, inaprubahan din ng Pangulo ang paggamit ng 700 million pesos na excess tariff collections para sa Palayamanan Plus Conditional Cash Transfer na nasa ilalim naman ng Household Crop Diversification Program. Layunin naman ito na matulungan ang mga RSBSA registered farmers na nakalista rin sa Pantawid Pamilyang Pilipino Program ng Department of Social Welfare and Development. Tinatayang nasa 78,000 na benepisyaryo ang makikinabang dito habang makakatanggap din sila ng tig sa 10,000 piso. At yan ang aking news scoop. Ako si Angelo Baino, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.